Ito guys, lahat puro mga original, oh.
Sige na tayo.
Yan. Mga original. O, di ba? O, yan. Puro original lang. Ito niya rito. O, Michael Kors pala tong isang to, oh. O, magkano nga ulit ito?
Yeah. Nasa 5,000 yan.
O,
5,000 hanggang 1,500.
oh, 5,000 daw ang price pero hanggang 1,500 daw ibibigay daw to.
SM yan, SM.
O, galing SM to guys ha. O, Michael Kors. Ayan guys, o, kita naman eh. Na Michael Kors. O, 1,500 na lang to guys, oh, dito. O, sa mga gusto nito, punta na kayo dito. Sa Carmen Planas, Buraotan, dito sa bandang dulo guys. Ano tong isang to, pang vape?
Oh, sa sigarilyo yan.
O, magkano dyan?
50 lang.
50 guys sa ano, vape juice. O, yan oh. 50 pesos oh. Talaga oh. Mga lens to guys eh. Mga lens. Ganda nito oh.
18, ano, 1869, ayun.
Yung ano niya.
Ayun, oh. Ayun, ayun, 1869.
Oh guys oh, yung clock na to, may mga ano siyang decoration. Parang ano to eh, seaman siguro may-ari nito.
800 to 800.
Seaman may-ari nito guys pag ganito. Parang yung Gilligan's na fast food.
One piece lang yan eh. Oo yan eh.
Ito siya. Magkano? Boss Tisoy?
Hanggang 1.8 lang yan.
Hanggang 1.8 daw sabi ni Boss Tisoy.
Baka dali ko pa hanggang 2.5 yan sa Kalaw.
Yan oh. Hanggang 1.8 daw.
700 po yan, last na yan. 1,000 yan.
Pwede na to. Ganda.
Ganun pa yun.
Oh my God.
Buraot na tayo kung maawa naman kayo sa amin.
Dragon guys oh.
Yan.
Boss Tisoy, magkano dito? Ito. Magkano ano mo dito?
O yan, sige, 300 oh. Ha?
Magkano to?
Hanggang 150 na lang, 100, sige na.
Hanggang 150, 100 daw guys oh.
Ano, naputol isang ulo.
Ganda. Ah, naputol.
<laughs> Didikit lang yan, oh, didikit.
Ah, madali lang yan. Yung Pinoy pandikit doon, oh. Oh, di ba?
Oo.
Oh, shout out guys ha.
Hindi, mahal yung Pinoy pandikit.
Shout out diyan sa mga mamimili dito kay Boss Tisoy.
Wala na, ubos kuya.
Oh.
Oo, wala, ubos.
Dragon guys oh, hanggang 100.
Puntahan mo ako mamaya sa Recto. Baka makakuha ako mamaya. Papay.
Ito oh. Boss Tisoy, magkano to?
Hanggang 400.
Hanggang 400 guys oh. Lens ng cam. May karton pa oh. Oh, di ba may karton siya oh. 400. Di ba? Dami rin rito mga relo.
Nike oh. Boss Tisoy, magkano to?
700. Double Vietnam yan eh.
Oo nga, oh, ganda oh. Oh, Nike guys na ano.
Original yan, kuya. Ang wala na ilaw yan.
Oh, diba?
Pero tumatakbo yan buo.
Ano size nito? Tingnan natin guys. Kung ano size nito.
700 na lang. Original yan eh.
O yan guys, size 10 and a half. Sa mga naghahanap ng shoes na ganito guys, Nike ko. Oh, diba?
Yan, double Vietnam.
Size 10.
Double Vietnam. Lapit mo yan.
So, oh, yun oh.
Pag ganyan, original.
Oh, double Vietnam guys oh.
Maliit ang sulat ha.
Oo nga, yun oh.
Pag malaki yung sulat, nandito, peke yun.
Oo. Ah, pag nasa kabila.
Pag nasa taas.
Oh, taas siya.
Oo.
Oo nga no. Oh, yan guys oh. Size 10 and a half.
Nakalagay, minsan, double Indonesia. O yun, mga original yun.
Yung mga ganon.
Oo.
Pag mga ano na double.
Double, dalawa.
Okay. Oh, yan guys, may idea na tayo about sa mga shoes guys oh.
Ayan o, lapit mo. Mga double Vietnam yan.
Ayun oh. Oo nga.
Tapos Nike na sa ibabaw yan.
Oh, guys, dito sa shoes na to. Oh.
Ito yung ano niya eh, barcode niya eh. Barcode.
Yan oh. Yan guys. Sa mga gusto nitong shoes na to, oh. Magkano nga ulit ito?
Na 700.
700 guys oh. Sa shoes na to. Oh, 700. Oh. Pair na to, pair. Pampares guys oh. 700. Rado to ah. Dito sa Rado.
900 lang yan. Automatic.
9, 9.
Segunda mano nga lang.
Oo.
Pero po,
Oh, Rado guys oh. Buto. 900 na lang daw. Pero segunda mano. Oh, segunda mano to guys, na Rado oh. 900.
yan, Swiss yan, isa na yan.
Ito to.
O yan, Swiss yan, original.
Oh, ito guys, Swiss naman na original. Magkano dito?
Wala na ito eh. Pag ano, pagkuha ko ulit, baka sunod na linggo eh.
Yun guys oh, Swiss na original oh.
50 po, tatlo.
Oo nga oh. Kitang-kita yung likod nito guys oh.
Ha? Kumuha ka pa isa para 50.
Magkano to?
Alin?
Boss Tisoy.
1 to yan, hanggang 900.
1-2 daw guys, hanggang 900 oh.
Swiss made yan, ayan o. Swiss, ayan o.
Oo.
Kung malilinawan. Kaya mo linawan?
Oh, yun. Oh, yan, kita.
O, yung Swiss, o.
Oh, hanggang ano, magkano?
Hanggang 900, o.
1-2 hanggang 900.
O, libo sa ibang bansa yan. Dito lang mura.
1-2 hanggang 900 to guys oh.
Sa ibang bansa, libo na.
Oh, Swiss to guys ah.
Pag mga walang pangalan, mga Swiss yan.
900 lang oh. Dito naman sa mga maliliit mo na ano.
Fossil yan.
Ito, katulad nito oh.
Fossil. Eh, hanggang 500, nakaplaki.
Oh, hanggang 500 oh.
Antigo. Oh, one piece. Tumatakbo.
One piece guys oh.
Oh, nakaplaki sa ginto yan, yan.
Oo nga.
Pinauri ko na yan.
Hanggang 500.
Kwenta po. Ah.
O, sige na, sige na.
Hanggang 500.
Ha?
500.
Oo. Yan pa yung pinakamura kong benta.
Ayun, oh, 500 to. Oh.
Laki yan, laki.
Oh, guys. Yung isa, oo nga, no.
Laki.
Tingnan nga muna natin to.
Riyadh, ano yan? Saudi yan. Ang kalendar niya, Saudi, pag kinalikot mo.
Oh, ano tatak? Christian.
Oh, Joy.
Christian Joy. Ang tatak guys, oh. Gold plated siya. Pero tingin ko guys talagang original to eh. Kakaiba. Pag kayo nakahawak, iba talaga. Oh, Christian Joy guys na relo. Magkano ulit, Boss Tisoy?
Hanggang 1.5, hanggang 1.3 lang yan.
Hanggang 1.3 daw guys ang ano. Oh, hanggang 1.3 na lang daw siya rito.
Naku, te, wala rin.
Oh, Christian Joy guys na relo hanggang 1.3.
Kumuha ka pa isa, te. Sige na, kumuha na lang isa. Salamat ko, te, okay na yung 10. Kumuha ka na isa, te.
Dami rito guys, oh. Dito naman Boss Tisoy, magkano?
Kay Ramil yan. Hanggang ano yan, 300.
300.
Oh.
Oh, 300 daw guys, oh.
400 yan, hanggang 300.
400 daw to guys, pero 300 na lang. Itong isa. Ito naman isa.
400 din.
400 din daw to guys, oh. Oh, 400. Ito ring isa, black.
Oh, parehas yan.
Oh, black dial to guys, oh.
Yan yung mga class A.
Oh, class A to, 400 din.
Oh, ito mga original to.
400. Oh.
Original lahat to yan.
Oo nga guys, ito yung mga original to.
Ito mga original, oh.
Oh, yan.